Uh, Anong pain yan? Baka si Brim yan, manok yan eh. Putang yan, nawala yata. Hindi, yeah, yeah, yan. Kailangan nila, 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 no, no, nila, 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 yung pinain mo, eh, mabigat. Baka parang si Brim na yan, boy. Boris snapper. Angler's name. parang ano to, pre? Isos. Si Brim nga. Wow. Wow, si Good job, good job Ang first name Ang first name, Erwin What's Location! Location, Lukaishon Lukaishon, Lukaishon Lukaishon, Maktum Maktum Red Snapper, Red Snapper! Red Sniper Ang laki ah Ano mo yun? naka ko Nice catch Maganda pala ang balat ng manok no? Wow Wala ka lang sa Team Zero Nice Seping langsung pak langsung timbang ya eh, eh, pak timbang timbang timbangin timbang itu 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 oh isang kilo ya kilo oh kilo satu oh focus. fokus ya Ihaw na, ihaw! Ihawin natin sa lighter! Sabi ba tayo lighter? Ay po, sa kinu umabot! maabot, Abot sa ano? Abot o, 8.8! Abot yan! Lock, lock, lock! Ayan, lock na! 8.880! Oh my God! First entry! Point eight eight. First entry, pula. Point eight zero. First entry. Let's do Let's do